So what's up? Magandang hapon sa inyong lahat mga kamanok. So once again, this is P J Vergara of Linyada ng Mamay. So at this moment of time, bigyan natin ng actual, okay, na videos kung papaano or step to step natin kung papaano ba natin bibigyan ng remedyo ang ating mga alaga na merong halak. Okay? Dami kasing nagtatanong nito kung pwede raw bigyan natin ng step by step process kung papaano ba natin gagamutin ng ating mga alaga na merong halak. Okay? So ito po ay ginagawa natin para sa ganon, maging healthy muli ang ating mga alaga, para muling gumanda sila, para muling maging masigla. Okay? So sa video ito nga mga kamamay, papakita ko sa inyo kung ano yung ating mga uh, antibiotic na ibibigay at kung ano yung proseso, kung paano natin bibigyan ng maayos na remedyo ang halak ng ating mga alagang mga manok. Kaya mga kamanok, panginihintay natin, simulan natin ang video ito. So let's go! Umpisahan na natin. So yun nga po mga kamanok, uh, pinakita ko na po sa inyo kung ano yung ating mga gagamitin para muling uh, maging healthy o para mawala yung kanyang halak. Okay? Kasi po ang halak mga kamanok, nakukuha po yan ng ating uh, mga alaga dahil sa pabago-bagong panahon. So iinit, uulan, iinit, uulan. So minsan dito kasi sa bahay, dito sa amin, sa lugar sa Batangas, sa umaga, excuse me, sa umaga mainit, pagdating ng hapon umuulan. So ilang linggo na po yan na ganyan. Kaya po yung ating mga alaga, so bumababa po yung kanilang immune system. So hindi po talaga maiiwasan sa isang backyard ay magkakaroon talaga ng sakit ang ating mga alaga. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ba natin ito uh, bibigyan ng remedyo. So mga kamanok, ito po yung ating inahin na merong halak. Ito po nung una ay sipon lamang, okay? Nakalimutan pong uh, sabihin sa akin ng aking asawa. So hanggang sa nagkaroon na po siya ng halak. So ngayon ko lang po ito nakita at nakita ko, humihingal po siya. Okay, ibig sabihin, uh, yung uh, airflow sa kanyang bibig na lang lumalabas. Okay, para siya ay makapag, uh, makapag-breathe, para siya makahinga, sa bibig po siya lumalabas. Yung kanyang ilong, medyo barado. Okay, yung air passage sa ilong, barado. So yun po ang ating bibigyan ng pansin. So ito po mga kamanok, meron po itong laway o plema na makapit na nandito sa kanyang uh, lalamunan or nandun sa kanyang Adam's apple. So I tried na ipakita sa inyo mga kamanok yung Adam's apple na tinatawag. So tatry ko lang ha, pero kung hindi po pwede dito, uh, aalisin ko po. So amuyin niyo po ito. Amuyin niyo, malansa po yung amoy niya. Okay? So sinasabi ko palagi sa inyo mga kamanok, kung gusto niyo na malaman kung healthy yung isang manok, amuyin niyo po yung bibig. May halak man, wala man, o ano man, pag naamoy niyo na malansa ang bibig, ibig sabihin, para sa akin, uh, hindi po yun healthy. Kahit po siya is walang sipon, kahit po siya is healthy, kahit po siya ay walang sakit, wala kayong nakikitang sakit, pag naamoy niyo na mabaho po yung kanyang hininga or bad breath po yung manok, huwag niyo na po yung, uh, ibig sabihin, eh, huwag niyo na po yung bigyan ng pansin. Okay, hanap na lang po kayo ng iba. So, possible, dumaan siya sa pagkakasakit. So, ngayon mga kamanok, ang una natin gagawin dito, check natin yung ilong. Okay? So, check natin yung ilong kung may lumalabas bang liquid. So, at this moment of time, check ko muna siya. Wala naman siyang sipon. Okay? Possible, yun lang talagang plemang makapit dito ang uh, nagpapa-stress sa kanya, kaya siya ay hindi komportable. So, I tried ko po na tingnan ano. So, yung pong, uh, yung pong ating gagawin ito mga kamanok is para din po sa ating mga alaga. So, para po sila ay maging healthy. Uli, unahan ko na po kayo mga kamanok sa mga makakapanood. So, kailangan po natin itong gawin upang maging healthy po yung ating mga manok. Paraan po natin ito ng uh, paggagamot, okay, para maging healthy muli sila. Hindi po ito animal cruelty. Ito po ay process po ng pagbibigay natin ng magandang uh, uh, paraan ng paggamot sa kanila. So mga kamanok, yung pong lalamunan niya, possible may makapit na laway, gagamit po tayo muna ng bulak. So atin po itong lilinisin. Papasok po natin yung bulak sa kanyang bibig para po linisin yung kanyang lalamunan. Okay? So try po natin ano. So ayan, meron nga siyang laway na makapit. Ayan, may laway nga siyang makapit. So hirap nung ilabas. So ayan. Wala po siyang sipon mga kamanok. Okay. So, linisin ko pa ha ng konti. Yan po mga kamanok. Lilinisin ko pa siya ng konti hanggang sa maging maayos.
Okay. May laway, may laway siya na malapot. Hindi po yung kayang ilabas ng manok. Okay. So at this moment of time, okay na po. Nalinisan na po natin yung kanyang uh, lalamunan. Okay na po siya. So ngayon naman, naririnig ko, tumutunog pa rin siya. So gagamit tayo ngayon dito ng Bactidol, mga kamanok. Bactidol, bubuksan ko lang muna to. Sasalin ko muna dito sa taklob. Okay. Salin lang po kayo ng isang puno. Okay, isang puno doon sa taklob. Ito ba mga kamanok? Ayan po siya. Isang taklob po ng Bactidol. Tapos, gagamit tayo dyan ng bulak. Sasawsaw po natin yan dyan mga kamanok. Tapos, yung Adam's apple, try po nating ilabas. Okay? So mga kamanok, ulitin ko. This is a part ng proseso kung paano po natin muling maibabalik sa maayos na pakiramdam, maayos na kalusugan ng ating mga alaga. So paraan po natin ito upang gumaling yung ating mga alaga mula sa pagkakasakit. So sana maintindihan po ng ating mga manonood. Okay? <clears throat> So at this moment of time, try ko pong uh, ilabas yung Adam's apple ng manok. Kasi yun po yung, yun po yung merong plemang makapit na kailangan po natin tanggalin doon sa pinakabutas. So yun po yung hindi mailabas ng ating mga manok, kaya po sila is na-stress. Kaya rin po tumutunog yung uh, kaya rin po tumutunog yung ating mga manok sa kanilang dibdib at sa likod dahil po dun sa butas na yon na nababarahan ng makapit na laway. So nagwi-whistle po yon, ano? So try ko pong ilabas. So ito po mga kamanok yung Adam's apple, yung butas na yan. Try ko po muna, no? Labas ko po muna. Kita niyo po. Yan po yung laway na makapit. Okay. Hindi siya lumabas. Meron po siyang meron po siyang laway na makapit dito mga kamanok. Okay.
Ito po mga kamanok. Yan po yung laway na makapit. Okay? So, hindi po yun mailabas ng manok. Ito po yung tinatawag kong Adam's apple. Yan po yung nabuka. Okay? Yan po yung may merong, yan po yung merong laway na makapit na naalis ko na po kanina. So, ngayon, lilinisin natin siya ng Bactidol. Okay? So, nabuka po yan. Okay, yan po yung makapit na plema. Okay? Yan po yung tumutunog. Sumisinga po yan. Okay. Tsaka ito, yung, ito yung ano, yung plema. Okay. So, so linisin nyo lang mga kamanok ng maayos. Okay. So, okay na po yung mga kamanok. So mga kamanok, pag nalinis nyo po yung butas na yon, okay, linisin nyo lang po ng maayos. Pag po nalinis nyo po yung butas na yon, mawawala po yung tunog, mawawala po yung, uh, yung whistle. Okay? Pero kung may naririnig pa rin kayo, ulitin, ulitin nyo lang po yung process. Okay? So, medyo stress sa manok natin, pero ito po yung paraan para muling maging maayos sila. Okay? So, muli kong ulitin yung proseso kasi naririnig ko, meron pa rin siyang tumutunog. Parang laway pa rin. Okay.
Ito. Sumisinga siya. Okay. Okay. So, so nalinis na po natin yung ano, yung kanyang lalamunan. Okay na po, ano. So, bigyan lang natin siya ng uh, antibiotic, alright? So, bibigyan natin siya ng antibiotic para sa ganon, yung, okay, yung infection, para madali siyang mawala. Okay, so, gagawin natin to ng almost three to five days. Then, tignan natin yung kanyang development. So, mga kamanok, siguro uh, one of these days, papakita ko sa inyo ang uh, result ng ating pagbibigay ng antibiotic sa kanya at yung paraan natin kung paano siya ginagamot. Okay? So, hopefully kahit pa paano sana nakatulong ang video ito kung paano ba natin ginagawa na gamutin ang halak ng ating mga alaga. Ulitin ko, bago matapos ang video ito, ginagawa natin to upang muling manumbalik ang kanyang maayos na kalusugan, mawala yung sakit, at saka mapagaling siya sa kanyang nararamdamang halak. So, paano mga kamanok? This is Linyada ng Mamay. See you for our next vlog. Paalam.